Sa mga nagtatanong kung saan lugar ito, ito po ay sa Oriental Mindoro. Itong lugar na ito na pinaniniwalaang naging kampo di umano ng mga Hapones noong unang panahon. At hindi lang yon, dahil mayroon nga raw ditong nagpaparamdam o mga nagpapakitang creatures na mismong sila kuya ay na-experience nila. Isang bolang apoy na nagbabaga dito sa taas ng lugar na ito. At isang paniniwala ng mga tao na ngayon nyo lang makikita dito sa amin. So ano nga bang kaganapan? Alamin nyo in 3, 2, 1, action!
Nakikita nyo ang isang dambuhalang bato na ito na hugis bunganga ng pating ay dito tayo pupunta ngayong araw mga kalahi. At syempre samahan nyo kami at explore natin yan. Ngayong araw nga ay meron tayong special na taong makakasama at abangan nyo yan sa aking paglalakbay. Ayun mga kalahi, napapansin nyo ba yung isang bato na to? Kung napapansin nyo, anong unang-una nyong makikita? Paki-comment na lang ho. Isang napansin ko agad dito is para siyang bunganga ng isang pating. Sabi nila mayroon daw siyang kuweba.
Parang lion, no?
Oo. Sabi ni Karasain parang layon daw. Eh totoo naman. Yung puti na nakikita nyo, yan yung kanyang mga muka at ang kanyang balahibo. Muli makakasama natin ang team Mindoreñong Mangyan para explorein ang isang kuweba dito na tinaguri ang parang hugis nguso ng pating. So mapapansin nyo nga, ito na. Parang leon ang itsura niya, no? So sa mga subscriber natin dyan at supporters, maraming maraming salamat po sa inyong mga patuloy na pagsubaybay sa amin. So nandito tayo ngayon sa Oriental Mindoro para explorein ang isang kakaibang lugar na ito.
Muswell.
Muswelf, ano yun?
Sitio Muswell.
Muswelf to?
Barangay, ano, Bagong Sikat.
Barangay Bagong Sikat.
Bayan ng Bulalakaw. Oriental Mindoro. Pagod ako.
Pagod na.
Baba-baba lang kaya tayo.
Kalinaw ng tubig mga kalahi, o tignan nyo. Dito siguro sila umigib.
Pinusukan kasi super clean.
Tingin namin,
Ito si Kuya, alamin natin ang ating core guide. Yeah, pwede nga ano. Pwede pong malaman ng inyong pangalan kaya.
ang ano ko, Toto Villegas.
Tuto.
Pero yung tunay kong pangalan, Robert Villegas.
Robert Villegas. Taga dito po talaga kayo.
O, taga rito ako mismo.
Si Kuya Toto po o kilala bilang Robert Villegas ay nakatira dito pala sa mismong lugar na to.
Pahinga mo na. Kaya.
Ito yung ano nyo, yung kubo-kubo. Nice.
Tulog ko.
Doon na nga ako natulog. Ay, dito naman talaga ang tulugan ko gawa ng
Ang sarap naman dito ya kapag ano no, pag daming lamok siguro dito.
daming lamok talaga, sir. Ah, daming lamok talaga dito.
Ibang klase yung estilo nyo ng pag-uuling dito.
Ayan.
Ayan oh, tignan nyo mga kalahi ang estilo ng kanilang pag-uuling.
Unggo yan, sir.
Kung sa Iling Island naman ay yung pag-uuling nila ay patayo. Pero ito tignan nyo. So pasensya na po mga kalahi, grabe. Pagod. So nandito na tayo sa part na akyatin natin. Napakasimple lang 'di ba? Pero kung makikita nyo mamaya kung gaano kahirap yung pag-akyat dyan. Pero huwag kayong mag-alala, kasama naman natin ang Team Mindoreño sa pag-explore ng lugar na ito, kaya hindi tayo mag-alala dapat.
Na Team Orange.
Siyempre, si Kuya Tuto,
Si Team Orange kami.
yung ating naging tour guide. Team Orange nga kayo ngayon, no? Nung nakaraan, Team Green.
Team Green. Pinuntahan namin to guys nung nakaraan. So ano nangyari? Hindi nagpakita sa amin yung pupuntahan talaga namin dito. Pero bago kami pumunta dyan, sinabi naman agad na hindi nagpapakita basta-basta yung pupuntahan natin ngayon.
Yung kuweba.
Pero ngayon, that time, yan, English yan ah.
Misteryoso.
<laughs> Nakikita na natin.
Misteryosong kuweba. Bakit kaya hindi nagpapakita? Basta-basta.
May mga ganun kasi senaryo, di ba? Siyempre sa paniniwala natin ng mga taga-probinsya, sa mga hindi naniniwala,
Sa mga hindi naniniwala dyan, ay wala naman kami pakialam sa inyo. Tulad ng sinasabi ko, no? Sa mga bashers natin dyan, palagi kong sinasabi sa inyo, ano man ang sabihin nyo sa amin, wala kaming pakialam. Kasi wala naman kayong naitutulong na iambag sa buhay namin. Mabuti pa yung mga subscriber namin na palaging doon kami sa mga taong gusto kami. May mutya tayong nakita dito. Isang mutya ng lagusan. Parang ano oh, parang alam niyo po yung ano, yung ngipin ng kidlat. Hala oh.
itong vlog na to lang.
Parang ngipin ng kidlat.
Ngayong araw,
Pero dito siya nakatirik sa may bundok na to.
yung tinatawag
Baka ngipin to ng leon.
kampo
Oh my God, tingnan nyo.
noong unang panahon.
May ngipin ng leon.
Makakasama pa rin natin sa vlog ngayon, Mr. Kalahi. Ayan.
Hello po.
Ano yan?
Diba?
Ano yan?
Parang ngipin ng leon. Diba mukhang itsurang leon to?
Oo nga no.
Ngayon, napansin ko.
Tabi mo, iuwi natin.
I-ano natin, igilid ko lang dito. Madadaanan natin yan.
Iuwi natin yan.
Iwi natin yan.
Yan si Kalahi guys, support natin siya. Malapit na siyang mga 20,000 subscriber. Pasensya na kayo, medyo
Grabe. Ang dami ko napapansin dito. Ang dami ko napapansin dito. Parang sinadya, parang sinimento.
parang sinadya na parang sinimento.
Ayun, oh, parang binuhos ng isang ano, parang binuhos ng simento, no?
No, parang ito yung entrance. Papasok.
Ito na ba? Oh my God, mga kalahi, tingnan nyo.
So grabe na yung pinagdaanan natin. Kung napanood nyo, sobrang tarik yung dinaanan namin.
At sobrang hirap, sobrang dami.
Yeah, anong history ng lugar na ito? Nung unang panahon, ano ba yung ano dito? Paniniwala nyo?
Ito ayon sa mga ninuno namin. Talagang hindi basta ang lugar ito noon. Meron ditong gumagaya ng mukha ng tao.
Oh my God.
Merong tinatawag ang pangalan mo sa gubat. Tinig lang siya, yung tinig lang siya. Diba, pag nasa gubat ka, yung tinig lang yung naririnig mo, pero wala kang nakikita.
Na may boses na ano, tumatawag.
Oo. Oo.
May marami pong kaso dito na parang kusang nawala na lang ganon.
Meron, sir. Meron. Gawa yung lolo ng aking pinsan, dito nang galing na ano, yung parang hinog ng saging yung katawan niya.
Oo.
Wala na isang buto.
Hala.
Durog-durog ang buto. Ito sa lugar na ito.
So ibig sabihin niya, mayroon dito talaga mga engkanto.
Iyan, oo.
Yan ang hindi mawala.
Dito tayo, sir.
Ah, ito na yon.
Oo.
Ito na yung durog-durog, pre.
Oo, doon ako eh.
Bakit po durog-durog yung mga bato dito?
Yun nga, sir, ang nakakapagtaka dito.
At saka kulay itim oh. Para siyang binagsakan ng isang bombang malaki.
Saan part ya? Ah, dyan?
Oh my God, tignan niyo mga kalahi.
So, dumaan kami dito.
So kinilabutan ako sa kwento ni Kuya.
Oh.
Dito ako dito noon.
Parang niligaw lang.
Oo.
Imagine ito yung bato na aakitin natin. Tapos ito yung part na sinusuong namin ngayon.
Guys, ingat.
Uy. Oh my God.
Tingnan mo, no? Basag-basag yung mga bato, no?
Lumalaglag yung mga bato.
Wala pala.
Dito lang pala. Dito lang, sir. Ako yung pinabas eh. Araw ng araw ako mag.
Oh my God. Sorry po sa mga nag-comment po sa akin na huwag ko daw gamitin yung oh my God sa aking mga vlog. So pasensya na po. Kasi gusto ko na rin pong palitan yun. Salamat po sa concern sa mga nagko-comment sa akin na
Ito yung isang yungib, sir.
para sa kabutihan ko rin.
Yun ang daan ng tayo dito tayo.
Concern po kayo. Maraming salamat po.
Ang daan. Ito ang isang yungib. Ang isa itong gubat, sir.
Kuy pa ito. So dalawa.
Napakalalim.
Lalim?
Lalim, natakot.
Ay oo nga, malalim nga mga kalahi. Parang may tubig siguro sa ilalim yan niya.
Aray!
So, kailangan talaga natin may mga sapatos talaga, no? Or crocs. Yan, para pang protekto lang. Protekta sa mga bato. Tignan nyo naman kasi. Yan o. Hindi.
Hello po.
Guts.
Music ah. Guys, no tayo.
Ano kaya? Ano naman?
Yan nga, sabi nga ni Kuya. Yung lugar daw na ito ay maraming kwentong kakaiba na hindi basta-basta. So yun, mamaya mas i-interview natin si Kuya.
Grabe no, matindi talaga yung mga pinagtaguan nila dati, no?
Noong unang panahon, no?
Noong unang panahon.
Paano sila magluto dati? Siyempre makita din yung usok nila, no?
Pinahigop nila ito.
Kinets nila.
Ayon sa mga ano, nagluluto daw sila gabi para hindi makita ng mga Hapon, ay ng mga kalaban. So sa umaga nakatago daw sila, sa gabi daw sila umaatake. Pero ayon lang naman yun sa aking nabasa ha, at saka sa aking nakalap na impormasyon. Hindi yun galing sa akin. Lahat ng mga sinasabi natin dito sa ating channel ay nagmumula sa mga taong ini-interview natin at nakakasalamuha natin. Ina-apply ko lang dito para maging aware din kayo. So kung sakaling meron man po kaming nasabing hindi maganda or mali ay paki-correct na lang po. Hindi naman masamang magkamali. Tao lang tayo. Siyempre sa mga bashers natin dyan, mas lalo ko kayong minahal. Kasi dahil sa inyo lumalakas ang loob ko.
Ang lambot dito.
Love you, hello.
I love you. Mwah.
Ang taho dito.
Grabe.
Oh, may flashlight tayo dito, guys. Pwede na flashlight.
Grabe oh. Ay, so ano kayang madidiscover natin sa loob? Kaya mo na. So nakakaramdam ako ng kilabot at konting takot. Dahil syempre, kinikilabutan ako sa part na ang dami palang mga nangyari na dito sa lugar na to. At yung takot na yun, hindi ako nakakaramdam dahil syempre kasama ko ang mga gwapong team na talagang sikat na sikat.
Ano kay Rolando? Akin yung maliit na flashlight.
Shout out sa Solar Light 300 watts EP67 from With Good. Yun, maraming salamat po sa pagpagamit sa amin na to. Oy, joke lang, binili nila ito. Binili ng Team Mindoreñong Mangyan yan.
May isa lang
Huwag kayong mag-assume. So, paano to i-open?
parang pinardown din dati.
Paano to open?
Hindi mo lang yung remote. Excited?
Excited ako eh. Gusto ko nang marating yung loob eh. Oh!
Yun
Ito na. Ito na yun. Tara, mga kalahi, samahan niyo ako. At syempre, ng Team Mindoro yung mangyan. At ni Kuya.
Ano po yan?
Kuya Toto Villegas pala yung kanyang. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Toto Villegas.
Toto Villegas.
Toto Villegas.
Hindi mo pinailaw yung iba?
Ayun na, ilaw.
Ay, yung isa?
Wala, hindi mo nadala yung battery. Nandiyan na, may battery dyan.
Ito yung makikita natin, oh.
Oh, kasi.
Hindi, yan yung ipasok mo doon sa anong bitag. Mas malakas yan eh.
Grabe, no? Imagine ang lugar na ito ay isang lugar na pinagkampuhan pala ng mga unang nag-imagsik dito sa lugar na to at makipaglaban.
Yeah.
So kailangan talagang ano yun.
Okay.
Hindi naayos pa ako.
Sabi kayo guys ha. Sa baging.
Ay, ingat din kayo sa mga baging, baka may mga batong nakakonekta dyan. Uy! Nabagsak.
Tignan mo yung baging oh.
Huwag niyong anuhin. So pahawak na lang. Tapos nadala ako sa baging na ganto. Minsan umakyat kami, natamaan talaga yung ulok. Ano yan? Ano yan? Uy, uy!
Aray, aray, ang daming langgam pala yun. Yung langgam na malalaki. Oo. Guys oh.
Ay, grabe, ang dami.
Ang daming langgam guys, sobra.
Masakit mga gat.
Hindi ako kinagat. Hindi ko alam bakit ako kinagat.
Ay, gagi, nag-ano na.
Ayan na sila oh.
Uff, paano tayo Oo.
Kita ba sir?
So, ano? Wait lang, wait lang.
Ang dami nila.
Yan, umakyat na sa baging.
So, baging na nga.
Umakyat na sila sa baging.
Oh, ay, ito na sila, oh. So, tatalon ako, tapos didiretso ako dyan.
O baka mauntog yung ulo mo.
Hindi yan, hindi yan. Ano yun? Wow, lakas naman. Yun yung pangarap kong flashlight.
Tingnan mo, ang lalaki oh.
Op, tabi ha.
Sige.
Tatalon ako.
Mag-lang.
Guys, yung ulo niya, ano, ang dami oh. Ang lalaki. Hindi ko antik na yan.
Grabe, thank you Lord.
Hindi siya antik.
Mama to san?
Antok. <laughs> Kaya hindi antok.
Dito sir, pag gabi, pag mga alas 12 ng gabi, merong parang timba na nag-aapoy siya.
Dito.
Yan sa taas na rin.
Kuya.
Bulalakaw.
Sa taas, nag-aapoy. Na nakatigil sa ere, tapos namamatak yung parang baga na ganito kalaki.
Hala. Grabe, kinikilabutan ako sa mga sinasabi ni Kuya. Alam niyo po mga kalahi, ganun dito. Sobrang daming kwento na hindi natin kayang ipaliwanag sa mga taong nagmamagaling. Tayo kasi ay nakabase tayo sa mga taong nagsumusuporta sa atin. Marami po kasing nagsasabi na ano to?
Sinin niyo yung taas guys. Para tayo matatakot.
Maraming nagsabi na for a content lang daw kami. So ito yun.
Nakakatakot lang, baka biglang bumagsak yung mga bato sa taas. Pero ingat na lang tayo. Ito.
Dito ya, dito yung part na yun.
Oo, dito sa lugar na ito.
Grabe.
Ito yung sinasabi ko, sir, na
Ang alin?
Yung magpugad ng marin siya.
natabunan yung daan pa ilalim.
Ayan yung natabunan.
Ito. Ito.
Ay ito.
Pero may butas pa din siya, sir.
Bumagsak nga, bumagsak siya.
Oo. Ito. Ngayon, hindi naman kasi ang tao. Kung hindi sana natabunan yan, talagang malalim talaga siya.
Ibig
Malalim talaga. No? Parang pinaano yan. Pinarangan.
Siguro.
sayang. So kung makikita naman natin, di ba, oh, parang may mga itlog dito ng mga dinosaur.
Parang pinasarado din.
Oo. Tulad nito, ayan ang butas. Oh.
Tignan mo, parang may mga mata.
Lalim oh.
Napansin niyo ba ito mga kalahi?
Ang lalim na ng butas. Pinabardang lang.
Pinabardaw. Ano kaya ang loob niya, no? Tapos may butas din malaki.
Ako, pangilabot.
Wala, sir, pag may ahas naman o sawa, meron siyang bangyaw ang loob ng kuweba.
Ano yung bangyaw ya?
Yung malalaking langaw na nadapo sa mga binilad na isda o tapang mga karne, yung malalaking langaw na kulay green, na asul.
Hindi natin ito guys mapapasok kasi gawa ng pinabardaw na pala. Pero ang ganda ng loob niyan. Sobrang ganda siguro niya sa loob. Diba? Takot ang babaan, baka dyan tayo mawala ng buhay.
Kaya nga. So itong part naman niya, ay parang sinarado nga talaga yan, no?
<laughs> Pinasarado.
Sinarado.
Sarado na.
Sinarado.
Hanggang dyan lang.
Ang ganda naman ng flashlight mo na yan.
Nag-blink nga.
Nag-blink siya. May kakaiba dito sa lugar kaya ganyan. 'Di ba?
Nagbi-blink.
Oo, mayroong kakaiba dito sa lugar na ito kaya nadidetect niya siguro. Kasi yung mga ganyan flashlight kasi may ano yun eh, may pag tinap mo siya.
Nagsara na siya.
Ganyan yung gusto kong flashlight. Yan o. Yung flashlight ni Tony. Ay, ya, delikado pala talaga.
Okay guys.
Tignan mo, bumitak na ya. Yan o.
Oo, delikado talaga ito, sir.
Ibig sabihin niya, bumitak dahil sa ano, sa mga lindol kaya.
Oo, sa lindol palagay ko, sir.
Pag lumindol, baka
Kasi tignan mo, Idol Mindoreño, bitak na. So may posibilidad na halimbawa, ayan, pag lumindol, bagsak talaga.
pag lumindol, saraduhan tayo dito.
Oo.
Oo.
Ayan o. Nakakamangha.
Tara guys, baka tayo
So tara.
Puntahan ulit natin yung isa.
So isang kuweba ito ya, mayroon pang isa.
Oo, meron pa tayo papasukin pa isa.
Sige, so
meron pa raw doon guys. Isa.
Yun ang pinakamalalim-lalim, sir.
Ako, pabahan na
Napakabait ni Kuya kasi sinamahan niya tayo dito.
Kasi malalim-lalim yan.
Aray.
Gawa ng noong unang kita ko kasi flashlight. Ang dala kong flashlight dati nung ako'y nangunguha ng dahon ng magulay, baga kung tawagin sa amin ibago.
Oh. Ay, yung bago. May bago ba dito banda sa inyo?
Oo. Meron sir, eh, kaso lang eh, ngayon.
Walang dahon. Ay, talbos.
Oo. Oo, walang talbos ngayon. Nung nadaanan ko yan, kumbaga eh, inilawan ko ng, ano, ng lighter. Kako, parang malalim talaga ito. Dahil walang headlight eh, hindi mo ito katakalain na matuklasan ko din nga yung mga butas dito.
Ang daming mga sulok ng mga bato dito.
Mayroon ditong bakas ng mga hapon.
Ang daming langgam. Ito na. Ito na tayo sa part na ang daming langgam.
Buti nga di ako kinagat eh.
Ano to? Nangangagat din tong gantong klase.
Parang masakit yata mga gat yan.
Matindi yan, matindi ang sakit niyan.
So,
Ini. Mahapdi ang ano niya.
Mahapdi.
Oo.
yeah, pwede pahawak po ng ano.
Oo. Pwede, pwede.
Tapos abutin na lang namin kasi delikado. Okay. 3.
Lapit lang. Tumalon.
Paano kayo nakaano? Ginakapitan nyo ang baging?
Hindi.
In 3, 2, 1. Tuloy tayo. Wala tayong oras na sasayangin.
Guys, ang dami ng langgam oh. Sana ay hindi na kagatin.
Oh my God. Ah! Oh. Grabe. Kilabot, kilabot. Aray, aray, kinagat ako. Aray, putik. Oh, kinagat ako ng langgam.
Dati, lalaki pa naman ang ngipin.
Aray, sakit. Ah. Cut, cut, cut. Na tayong nasa labas ng kuweba na pinasok natin kanina.
Julia 510 ng Pinaminian Pinamalayan.
Pero patuloy pa rin tayo. Ayan.
Ito ang paborito.
Watching from Dubai. Shout out din kay Evelyn Estebena. Shout out din kay Julie Lynn Esteban from China. At shout out kay Christina Making. Sabi ni Emelinda, Mindoreñong Mangyan, maraming salamat.
Shout out po kay Mr.
Sabi din ni Joverlita Berto, sana daw ay makita niya ako.
Kalahi. Ito yung part na to. Yan yung papasukin yata natin.
Sabi ni Joverly Taberto, wish ko talaga yan idol, makasama kita sa unang vlog ko. At sabi naman ni Carolina Agataya, shout out from Bataan. Shout out din kay Adelina Rodriguez from Bulacan. From Ami Rubio from Iloilo, shout out.
Ang dami. Ang dami.
Siyempre, shout out sa mga solid supporters ng Mindoreñong Mangyan. Maraming maraming
Ayan.
kay Padre.
Oh my God, ang lalim.
Pabalik.
Ha? Ang lalim.
Ang lalim. Kaya bababaan niya niya?
Kaya sir.
Parang kinabahan ako nung makita ko yung bunganga. Grabe.
Maano yan niya? <clears throat> Tawag doon. Mahaba yan niya. Mahaba yung...
Semi-sinking. Parang drive siya na parang sinking ang puta sa ilalim.
Hindi ka tala.
Hindi na siguro.
Ano?
Hindi na siguro ano yan kaya.
Hindi na, kaya naman eh.
Kaya na yan. Basta.
Handa na ba kayo makita ang... Ingat lang guys.
Yan sir, pinabardown din yan sir.
Ayan, may butas din pala yan.
Butas din yan. May nakalaki din na bato na sa loob na hindi siya madaan ng tao.
Pasuyo nga ako nito ya. Pinabar down din pala.
Ibig sabihin, may mga iniingatan dito, no?
Meron.
Hindi lang pala kwento ang mga naninirahan dito. At mga ano, hindi, meron din silang mga iniingatan. Ano kaya yun?
Ay.
Dahil si mismong kuya,
Dito natin makita yung Golden Buddha.
si kuya ay nagtatanong din sa kanyang sarili, bakit nga ba may mga gantong lugar?
Oh my God.
Makita yung Golden Buddha. Ano ba? Ano ba tayo?
Sige po.
Sana sa pagtalon ko dito, eh walang anumang mangyaring masama sa akin.
Eh, yung ilaw.
Aray.
Guys, yung ano. Grabe.
Tali mo na. Gold.
Isang nakakamanghang bagay ang pagpasok namin dito dahil para kaming nasa isang kaharian.
Kaya na kayo? Pahingayin nyo na. Dote.
Ayan, sabi ni kuya magpahinga daw.
Wala kayong gubat.
Ano kayang meron dyan guys?
Ah, dito ba ya? Oh my God, dito.
Ay, hanggang dyan lang ako. Kayang pasukin yun daw?
Pasok yun sir. Dito tayo dadaan sa kabila. Sa kanan.
Ah, sige po. Pwede na yan.
Pwede na.
Pwede na. Guys, oh, kasi yung papasukin daw natin.
Kilawit naman sa part na to.
Nakakatakot lang. Hindi pa naman
Hawak-hawak lang tayo sa bato. Yung matitibay.
Dito na mga bagtogs.
Kailangan yung matitibay na bato ating
Hindi mo na.
Ayan o, gusto ng ilaw.
hawakan.
Ganyan yung pangarap kong ilaw eh. Pero sabi niya eh, ano daw, sak na. Order tayo ng ganyan.
pansin nyo guys yung papasukin namin ngayon.
So,
Ayun.
Talagang taguan talaga ito noon.
<clears throat> tunnel ng mga ano.
Ayun, tunnel.
Dito.
Sino kaya hindi kakasya dito?
Pero kasya, sir.
Oh my God, grabing daanan to.
Ha? Matindi?
Ayun.
At ang may ano dito, may mga bato oh. Ano?
Uy. Guys.
Matindi. Ano yung sa may ano mo? Bali, ano?
Grabing daanan.
Hindi basta-basta. Parang ano ya. Uy. Grabe, antindi.
Yung mga imbaba ko. Nakaganto na ako. Kaya kailangan baba na kayo guys para may tagahawak dito guys.
Yung ilaw mo.
Ng ilaw.
Kayo muna. Sino kayong mauna sa akin? May pangalawa.
Wala dyan.
Ha, ikaw muna. Para meron tayong guide na ano.
Ang hirap.
So ang kuweba po na pinasok.
Dito ka, akyat ka muna.
May lupos mo na ato.
Akyat ka muna dito. Dito sa likod mo.
Ha?
Ano yan?
Sa likod mo.
Hanggang dyan na lang.
Dito pwede na rin.
Mahagip ka dito ng tali ko.
Ay, may tali ba?
Grabe naman itong
Dito ka, dito sa likod.
Ha? Hindi, hindi yan.
grabe mahirap to.
Ha? Mahirap?
Mahirap.
Hindi basta-basta?
Hindi basta-basta.
Oo, mahagip ka oh.
We need to improvise it yourself.
Yes sir, copy. Copy. Uy, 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 uy.
Oo, di ba?
Wala pa. Uy, baka may mga batong bumagsak. Wala.
Isa-isa lang ha, isa-isa lang. Oh my God.
Baba kami. Tingnan mo yung dadaanan natin, oh. Medyo mahirap.
Lord guide me kung ano man mangyari sa amin dito.
Dahil sa tindi ng aming paglalakbay at pagpasok dito sa kuweba na ito, ay hindi namin maiwasang i-off ang aming camera dahil sa mga kakaibang naramdaman namin dito. Sa mga naghahanap ng full video ay hanapin nyo ang video kay Mindoreñong Mangyan at suportahan natin siya sa bawat lakad. Maraming salamat po and God bless.